Hi! Itong maliit na to, bagong anak to, mga two months, yata three months. Yan, yan. Likot na. Ito, mga anak ni Astro. Yung tatay nila kakauwi lang. Ewan ko saan naglayas. Tapos yan, ay ito pa pala. Hmm. Tingnan nyo guys. Tapos yun. Ay, ang pogi! Ayun sa ilalim yung nanay.
Hindi, hindi ba ito pogi?
Ito, ang pogi!
Sino pogi?
Yan ah, magkatabi yung dalawang yan ah. Ayan, cute cute. As in, ito din ah, magkatabi din to ah.
Sungit oh. Ang sungit.
Ang nangyayari sa buhay natin dyan? Ha? Ay, ang pogi!
Hindi kami, wala ka po kami pagkain. Kailangan po namin ng feeds.
Ala na, yung isa nakaabang katilulit guys. <laughs>
Kailangan po ng feeds.
Yung isa nakaabang katilulit. Ayan.
Bakit umiiyak?
Umiiyak, gutom na. Ay, sus.
Kawawa naman.
Ayan, yan, yan. Yan, yan sila. Ito naman, may hawak na microphone.
Puro pagkain na lang nasa isip eh.
Parang magko-concert yata to for today's life.
Puro pagkain na lang. Hindi ka naglalaro.
Mm.
Maglaro ka.
Nakahawak yung kamay niya dyan sa ano ng...
Ito na.
Parang magko-concert to. May microphone palang pusang to eh.
Inaway ka niya, no? Astro?
Oo, oo, oo.
Sinag-away?
<laughs> Parang may microphone te.
Ah, sinag-away?
Ah, ah, concert to si Mingming.
Ah. Ayan na. Gutom na gutom na yan. Kaya nang ganyan.
Mm.
Kinakulkot natin kami na.